Pitong drug suspect ang matagumpay na naaresto ng mga otoridad sa magkakahiwalay na operasyon sa Cavite, Lucena at Zambales. Nagbabalik si Bien Manalo sa detalye.
Mahigit 15.3 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang joint drug buy-bust operation ng PDEA Quezon at Quezon Police Provincial Office sa Barangay Ilayang Iyam, Lucena City. Arestado sa operasyon ang isang alias Eric, 40 taong gulang na isang high-value individual sa drug watch list ng mga pulis. Nakumpiska rin kay alias Eric ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Hindi naman nakatakas pa ang mga drug suspect sa ikinasang buy-bust operation ng PDEA Zambales sa Barangay Calapacuan, Subic Town. Nakilala ang mga suspect na sina alias Juvie, 30 taong gulang, alias Brian na 35 taong gulang at si alias Wab na 38 taong gulang. Nasa kote sa mga suspect ang mahigit 100,000 pisong halaga ng umano'y shabu, boodle money at mga gamit sa droga. Arestado rin ang tatlong drug suspect na ito sa joint drug buy-bust operation ng PDEA Laguna, PDEA Cavite at Bacoor City Police Station sa Bacoor City, Cavite. Kinilala ang mga suspect na sina alias Topher, alias Clarence at si alias Joshua. Nasamsam sa kanila ang mahigit 102,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu, buy-bust money at mga drug paraphernalia. Nasa kustodiya na ng otoridad ang mga nadakip na sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.